Alam mo, ilang buwan ka nang ganyan. Makakairita ka.
Kasi ilang buwan ka na rin ganyan. Patingin nga, baka may tinatago ka.
Ano ba? Ang kulit mo. Alam mo, M J, kung paulit-ulit lang tayong ganito, maghiwalay na lang tayo.
Ako na mismo nag-uutos sa'yo bilang ama niya. Mag-set up ka ng camera dito. At kung maulit man na masaktan ka, kay sinadya o hindi, ako mismo na ama niya magpapakulong sa kanya.
Ah, love. Gising ka na pala.
Ah, ah.
Tuloy ba tayo?
Ha? Tuloy saan?
Eh, sabi mo mamamasyal tayo pag day off mo.
Ha? May sinabi ako?
Oo, love. Di ka naman lasing nung sinabi mo yun eh.
Okay lang ba? Susunod na lang. Gusto ko magpahinga eh. Lalo na rest day ko. Susunod na lang, pasensya na.
Ah, ganun ba, love? Ah, sige, maghahain muna ako ah.
Ah, sige, sige. Huy! Anong gawa mo cellphone ko?
Ano, love? May problema ba?
Wala, wala, wala problema.
Eh, ba't natataranta ka? Eh, dati-dati nahawakan ko naman yung cellphone mo.
Alam mo, ilang buwan ka nang ganyan. Makakairita ka na.
Kasi ilang buwan ka na rin ganyan. Patingin nga, baka may tinatago ka.
Ano ba? Ang kulit mo. Alam mo, M J, kung paulit-ulit lang tayong ganito, maghiwalay na lang tayo.
Sino yun? Oh, ma, pa. Ba't po kayo nandito?
Kaya gawa mo sa buhay mo.
Bakit pa?
Asan si M J?
Uh, sa kwarto po. Pumuna kayo pa. Kuha kayo ng maiinom.
Ayoko, dito tayo. Anong problema mo sa buhay?
Bakit po pa?
Di mo alam kung bakit kami nandito na nanay mo? Ba't nananakit ka na ng babae?
Anong nanakit pa?
Para kang tupa. Di mo alam ginawa mo? Ano nangyayari sa'yo, Alfred? Bakit kung kailan bumukod kayo? Kung kailan nagkaroon kayong bahay? Parang palala ka na palala. Nung nakaraan pa namin alam yan, nagtatalo kayo. Ilang buwan na. Ba, namimisikal ka na pala. Hindi na tama yan.
Pa, problema mag-asawa lang po. Maayos din naman po eh.
Maayos, pero hinahamon mo na hiwalayan si M J. Tatanungin kita, may mali ka o wala?
Wala po pa. Medyo toxic lang talaga kami itong buwan na to.
Toxic, bakit? Kasi may gumugulo sa isip mo. Kasi may pinagmamalaki ka na. Kasi may ibang tao na, ha? Na pwedeng maging rason kung bakit malakas ang loob mo na hamunin ng hiwalayan si M J. Alfred, tingnan mo yung pagkakataon, no? Hindi porket ikaw ang anak namin, akala mo kakampihan kita. Kilala mo ako. Huwag mo sabihin may sarili ka na ngayon, tsaka may trabaho ka at may pera ka eh. Baka alam mo, hindi kita kayang pagulungin ngayon dyan.
Sa tanan ng buhay namin ng nanay mo, oo, nagkakaproblema. Pero never ako nanakit, Alfred.
Pa, hindi ko naman po sinasadya eh. Nagkagawan po kami ng cellphone. Kaya natabi ko po siya.
Natabig, Alfred? Ha? So mas importante sa'yo yung cellphone? Kaysa sa asawa mo? Mas okay na yung asawa mo magkaroon ng damage kaysa sa cellphone mo. Ang tanong, ano meron sa cellphone mo? Meron, wala?
Pa, wala po talaga.
Huwag mo akong gagawin, Alfred. Ipapalo ko sa mukha mo to. Hindi ako kahapon pinanganak, ha? Meron, wala?
Pa kasi, parang ang laki ng pinagbago ni M J eh. Madalang na na siya magayos. Tapos, madalas pa siyang umaayaw doon sa isang bagay.
Hindi nag-aayos. Wala sa mood. Ang tanong, ano ba ginagawa ng asawa mo? Papasarap lang ba? Hindi ba nagkatrabaho din yan? Humahawak ng malaking kumpanya. Hindi mo maintindihan yon? So gusto mo ikaw lang intindihin. Kaya pag tumatanggi siya, naghahanap ka ng iba. Tama ako, di ba? So may babae ka.
Meron pa. Kaso, pling-pling lang po.
Pling-pling lang, Alfred. Punyemas ka, pling-pling lang. Pero yung asawa mo, kung nabagok yun, wala na yung ngayon. Tapos sasabihin mo sa akin, pling lang yung babae mo. Di ba? Di mo ako maluloko eh. Alfred, ang mga babae, malakas mangutob yan. Kung malakas ang kutob natin, doble ang lakas ng kutob niya mga yan. So hindi siya nagbago, ikaw. Ang expected ko sa inyo, lalo sa'yo, nagsarili kayo ng bahay, magtataguyod ka ng pamilya mo. Kasi Alfred, ang aga pa oh. Alam mo advantage mo, advantage nyo, dahil maaga kayo naging mag-asawa, maaga kayo makakabuo ng pamilya. May trabaho ka, may trabaho siya. Di ba sabi ko sa'yo, mag-anak na kayo agad. Ano bang dahilan bakit ayaw niya mag-anak?
Pa, wala pa po kasing ipon eh. Tsaka, di pa handa.
Di pa handa, Alfred.
Nag-asawa ka na maaga. Tapos sasabihin mo, di ka pa handa. Walang ipon. Alfred, ilang beses ko sinabi sa'yo. Ang advantage mo, dahil maaga ka na mag-asawa, kahit mag-anak ka ng isa, dalawa, tatlo, lalaki yung mga anak mo, malakas ka pa. Darating sa panahon, Alfred. Ha? Na tipong eighteen, twenty, twenty-one, bata ka pa, makakatulong sa anak mo. Lalo pag responsable kang ama at nakikita ng mga anak mo kung gaano mo minahal yung nanay nila, posible. Natatanaw sila ng utang na loob sa'yo at bubuhayin ka, tutulungan ka pag mahina ka na. Anong gusto mo? Tutulad ka sa iba dyan? Travel muna bago anak? Ipon muna bago anak? Tapos nung nagka-anak, mukha na silang lolo't lola na anak nila. Gusto mo ba yung kinder pala yung anak mo? Ikaw, mukhang bedridden na. Alfred, may sapat kang trabaho. Parehas kayo. Hindi mo kailangan ng sobrang laking pera bago bumuo ng pamilya. At maniwala ka, pag nagkaroon ka ng anak, imposible maggago ka pa. Napakawalang niya mo. Kung may anak ka na, magpipling-pling ka pa. Nakikita mo ba itong bahay mo? Nakikita mo lahat ng bawat gamit? Itong semento na to? Lahat ng tiles na yan? Yung kisame na yan? Di ba lahat yan kasama mo sa M J sa nagpundar? Di ba si M J yung sumuporta sa'yo sa lahat ng pangarap mo? Tapos isang bagay lang. Tapos hindi nag-aayos. Ang laking butas na agad sa'yo, Alfred. Bakit ikaw hindi ka rin naman maayos ah? Ang lahi na na itsura mo sa dati. Dati maganda katawan mo. Ngayon wala na oh. Unhealthy ka na rin. Dahil sa trabaho, di ba? Napaka makasarili mo naman, Alfred. Nananakit ka na nga ng mental, nananakit ka pa ng physical ngayon. At pag hindi ko inagapan yan bilang ama mo, namin ng nanay mo, wala na. Tuluyan kayo malalason ng pling-pling mo na yan. Alam mo nangyari sa tiyuhin mo, di ba? Babaero. Kasi katwiran niya, kalakasan niya. Maiksi lang ang buhay. Gawin mo lahat. Kasi lalaki tayo. Natutokso rin tayo. Pangtanga, di ba? Anong kalagayan niya ngayon? May malubhang sakit. Tinanggalan ng negosyo at ng magandang trabaho. Sa madaling salita, tinamaan ng masamang karma kung kailan may edad na. Gusto mo ganun ka rin?
Pa kasi, parang ang lakas ng negativity sa akin pag di ako pinagbibigyan ni M J.
May katwiran ka naman eh. Ha? Pero negative one hundred. Ang babaw, Alfred eh. Isang bagay lang problema mo. Naghahanap ka lang ng dahilan. Kasi nga, may ginagawa kang kagaguhan. Lalaki rin ako, Alfred. Yung pinagdadaanan mo, walang-wala pa sa pinagdaanan ko. Pero baligtad tayo, Alfred. Yung pinagdaanan ko yan, wala pa akong asawa. Binatang-binata ako. Kaya nga lumabas ka eh. Kasi nagpakasawa na ako dati bago ko nag-asawa. Ikaw baligtad. Kung kailan nag-asawa ka, tsaka ka magagago. Tsaka ka maglalaro. Wawarningan kita. Pag inulit mo pa yan, or pag hindi mo iniwanan yung babae na yan, na haliparot na yan, may paglalagyan ka.
Pa, sorry. Iwasan ko na lang po yung babae.
Huwag ka sa akin mag-sorry. Yung misis mo. Ilan ba mo niligawan? Ilang taon mo pinakasamahan yung pamilya? Ilang taon mo hinarana? Ilang taon mo minahal? Ilang taon kang sinuportahan? Hinarap mo sa simbahan? Kasama mo sa pagpundar ng bahay na to? Sa kanya ka mag-sorry. Papaniwalaan sana kita kung siya ay nagloloko eh. Mag-isip ka ah. Oh. Anong usapan niyo?
Sinabi ko nga sa kanya ni, para lang, para hindi na magkagulo, wag na siyang tanong ng tanong. Para hindi na matureto si Alfred.
Mali yan, mali yan, mali yan. Hindi anak. Ganito gawin mo ha. Pag alis namin ng nanay mo ngayong araw na to, at itong linggong to, at nagkaroon pa rin kayo ng komosyon, at nagka-problema pa rin, kahit sa cellphone na yan, o kahit ano man, ako na mismo nag-uutos sa'yo bilang ama niya. Mag-set up ka ng camera dito, at kung maulit man na masaktan ka, kay sinadya o hindi, ako mismo na ama niya magpapakulong sa kanya.
Hindi ako sang-ayon sa ginagawa sa'yo ng anak ko. Dahil never kong ginawa yan sa nanay niyo. Anak, ako na humingi ng pasensya. Pero kung sa ganitong paraan titino si Alfred, ako mismo ang kakastigo sa kanya. Dahil doble pa ang lakas ko sa kanya. Nasa sayo na lang yan, anak, kung paparating mo sa magulang mo. Tsaka isa pa, kung maayos man to, maresolbahan nyo, mag-anak na kayo. Dahil pag nagkaroon kayo ng anak, may mas malaking magandang pagbabagong pwede mangyari sa inyong dalawa. Huwag kang mag-alala. Kakampi mo kami basta tama ka.